Posibleng patawan ng ban ang Pilipinas sa mga international sports competitions dahil umano sa hindi pagsunod ng Philippine Sports Commission sa code ng World Anti-Doping Agency. Yan ang ulat ni Daryl Oclares.
Humaharap ang Pilipinas sa posibilidad na hindi makalahok at mag-host ng mga international sports competition gaya na lamang ng Olympics, Asian Games at Southeast Asian Games. Ito ay matapos na di umano nakasunod ang Philippine Sports Commission sa code ng World Anti-Doping Agency o WADA. Magugunita na noong nakaraang Setyembre, nagpadala ng sulat ang WADA sa P S C para isaayos sa mga umano'y non-conformity ng komisyon. Apat na buwan ang ibinigay na palugit ng WADA pero wala umanong sagot mula sa P S C hanggang sa sumapit ang deadline noong January twenty-two. Dahil dito, muling inabisuhan ng WADA ang Sports Commission at binigyan ng tatlong linggo para sumunod. Sa inilabas naman na pahayag ng P S C noong Biyernes, mariin nilang itinanggi ang hindi nila pag-asikaso sa mga hinihingi ng International Anti-Doping Agency. Ayon sa P S C, mula pa noong Setyembre ay gumagawa na ng hakbang ang komisyon sa pakikipagtulungan ng Philippine National Anti-Doping Organization o FINADO. Nagsimula na ring makipag-usap ang P S C sa WADA noong January twenty-five para makasunod sa lalong madaling panahon. Sa naging panayam naman ng P T V Sports kay P S C Chairman Richard Bachmann sa kanyang pagdalo sa Philippine Sports Writers Association Awards kahapon, ipinangako niya na inaayos na nila ang mga requirements ng WADA.
Uh, so far, Chairman's office is now involved with uh, the FINADO, and we're gonna make sure we'll get back on track.
Ayon pa kay Bachmann, ireresolba rin ang naging problema sa isang atleta noong twenty sixteen na nagpositibo sa isang prohibited substance.
Now, we just had a meeting uh, this morning, okay? And I think one of the issues is um, the two thousand sixteen athlete. I can't mention the sport, I can't mention a name because it's uh, data privacy. But with the help of P O C, namely Richard Gomez, we were able to find uh, that athlete. So uh, Finado, Doc Pineda will be leaving tomorrow and actually try to um, uh, talk to that athlete.
Sinisigurado ng P S C na ginagawa nila ang lahat para hindi mawala ang Pilipinas sa international competitive sport. Daryl Oclares para sa Bayan.